Good morning. Ang tagal tayo nakagising. Nandito tayo ngayon sa Argao. Ang init-init sa Manila. Ang ganda ng weather dito sa amin. Lagi umuulan. Pero syempre, mainit pa rin. Ay, wala nang mga kahoy sa kabila. Wala nang kahoy. Pinutol nila. Ito, mulabe. Ganda nito. Hey guys, dito tayo sa Sumagwan. Okay. Survey tayo guys, survey. Ha? Ito, ang dami ng damo. So, yung damo na yan, nagpahiwatig yan na walang init dito. So, laging umuulan uh, sa paligid ng bahay. Ha? Hindi natin intindihin yan kasi si mama lang din nandito. Siya lang mag-isa. Papa ko nandun sa sentro ng Argao, sa poblasyon. Siya lang nandito. So, hindi yan malilinisan. So, ngayon, puntahan natin yung saging kong tinanim nung nandito ako last year. Kasi isang taon lang yung saging guys. Pag, uh, uh, pag uh, itanim mo, after one year, ma, ano na yan, mamulaklak mo puso na yan. Tapos, yun na, bunga na. <laughs> So, dito na tayo. Ito, lansones to guys. Oh. Lansones. Ito din, lansones. Ito, tinanim ko din to nung nandito ako last year. So, wala pa yan. Ah. Ganyan din. Hindi pa yan nag-isang taon. Nauna kasi to, ito. Yan. Lakatan. Ito lansones. Oh, yan. Okay. Ito poultry. Wala na yung laman. Nalugi na yan, nalugi. <laughs> An. Dami naman lansones. Oh. Ito, lansones na naman. Lansones. Tapos ito, lansones. Yan. Lansones yan. So, ito yung dala natin guys. Kasi hindi pwede maglakad-lakad dito wala kang dala. Baka may ahas. Yan, lansones. Ito mulabi. Wow, straight siya. Mulabi yan o tugas. Ah, pag lumaki na yan, mga Triple ng size niyan. Ah, wala na. Pagabas natin yan. Yan, lansones din. Tapos yun doon, lansones din. Ito. Ito, maliit na lansones. Daming lansones, no? Dagdagan pa natin yan. Ito. Yun, ito yung tinanim ko. Yan. Yan. Ito, kapitbahay namin. Oh. Yun. Ilan ba to? Anim. Anim lang pala. Yun. Namunga na yung isa. Oh. This is called tindok. Yan, tindok. Saging na yan, oh. Ah, namumunga na. Sarap pa naman ito. Tindok. Tapos meron pa ito maliliit. Yun, dami hagunoy, oh. Hagunoy. Guys, ngayon dito naman tayo sa taas, sa taas noon kasi sa baba yon. Tapos dito sa taas, sa ano ng kalsada, sa tabi ng, sa gilid ng kalsada. Yan, sa baba tayo kanina. So ito naman yung saging na tinanim natin. Ah, balik ta rin na. Yan, lakatan yan, lakatan. Inisprehan ng kuya ko kaya namatay yung hagunoy. Yun. Yan, tinanim ko to nung dito ako last year. Mamatay yung iba. May isa pa yan dyan, oh. Matay. Namatay. Ah, may latundan. Ito, latundan to. Yan, pati yung isa. Tapos ito, lakatan. Ilang buwan mo lang ngayon, mga ano na to. Mamunga na to. Yun, ito. Sana makasurvive ka. Surviving yan siya. Ah. Yun, mayroon pang isa dito. Namamatay ata. Oo, natabunan na. Mayroon pa tong isa eh. Wala na. Matay. Mayroon pa tong isa dito. Maganda. Kung hindi tayo makakain nito, makabenta na sila yung mga pamangkin ko para gamit nila. Yan. Kung wala kang itinanim, wala kang maaani. So, malapit na to mamunga.
Ito, pababa na tayo sa aming bahay. No? We are in the forest. We are in the forest, guys. Ganyan, ganyan. Yung bahay namin. <laughs> Colored na. Colored na yung... Ito, ano yun natin to? Kortihan natin to. Tagal na guys, high school pa ako na yung tinanim itong ano. Yung Duranta. Colored. Ah. Ito guys, dyan, semento. Pagdating dito, kasi ito yung boundary. Actually, boundary yan. So, yung bahay namin, nahati yan. Barangay Kapyuan yun doon. Tapos dito, Barangay Sumaguan. So, kaya ako, nakarehistro ako sa Barangay Sumaguan. Hanggang dyan yung semento. So, ilang metro na lang to. Mga siguro one hundred fifty meters o two hundred meters. Kailan kaya to paggawa ng bagong kapitan sa barangay namin? Ah, congratulations, Kapitan. Bagong Kapitan Jotam Sarahina. Oh, I hope malagyan mo, no, makumpleto na to dito. Ma masumpay na kap ba? Ah, boundary na sa Kapyuan, nagsumagwan ka pa. <laughs> Ayan lang guys. Ah, para diretso na. Ayos! So, wala, pinutol na nila. Ala, kita na yung kabila. Ayan, yan yung galing yung kuryente. Doon yan sa kabila guys, ang layo. Pinutol kasi yung mga mahogani dito at saka tugas, mulabi. Yan. Yun. Aha. Ayos ba? Ayos. Ayos ba? Ayos. Eee.
Kadaw ba to?
Magpainggit na naman. <laughs> Magpapainggit na naman. Ganda ng lagayan, no? Antik na antik. <laughs> Hmm.
Nalarga na si Jiwad hapon.
Wala pa. Agapon, alas singko.
Ah.
Pagtawag na ko, kailan ko na sila arga.
Kaya buntag mo abot nga na dili mo plano.
Tamis ah.
Ito kay ni. Gisalin gina ko ni para nimo. Kadaghang maayo din ako ikong inuwa na. Si Dexter may nagsaka na ito, naghurot.
Lang salinan day ko. Oh.
Na man dito gani sa kuan.